Finally, nagsalita na si Karla Estrada sa hiwalayan ng KathNiel. Chismis ni Cristy Fermin, pinabulaanan agad ni Karla Estrada. Kalalabas pa lamang ng balita kung saan sinasabi ni Cristy Fermin na sila ay naninindigan na hiwalay na si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ilang buwan na ang nakakalipas. Ayon pa kay Cristy Fermin, si Karla Estrada umano ang nagsabi at nagbahagi sa kanyang malapit na kaibigan na wala na ang KathNiel at ito ay nagsimula noong nagpakita umano ng skin si Kathryn Bernardo. Sa pahayag mismo ni Cristy Fermin, ani nito, kami po maninindigan, kaming tatlo, nahiwalay na po talaga sina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Umamin na po si Karla Estrada sa isa niyang kaibigan na wala na, tapos na. Kumpara sa mga naging pahayag ni O G Diaz sa kanyang showbiz update patungkol sa hiwalayan ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla na sinabi ni O G na hindi pa kumpirmado. Ngayon naman ay tahasang nagsabi si Cristy Fermin na wala na ang KathNiel. Tila hindi naman ito pinalagpas ni Karla Estrada at nireshare ang artikulo ng Kami, kalakip ang mga larawan ni Cristy Fermin at ng KathNiel maging ni Karla Estrada. Ani ni Karla sa kanyang official Facebook page, ito po ay walang katotohanan. Ito na nga ang pinakahihintay ng KathNiel fans ang magsalita ang Queen Mother na si Karla Estrada tungkol sa hiwalayan ni Kathryn Bernardo at ni Daniel Padilla. Maigsi ngunit makahulugan ito para sa mga fans ng KathNiel ang maiksing komento ni Karla Estrada o pag-share nito sa kanyang mismong Facebook page. Mabilis na nagtrending at umani ng reaksyon ang naging pahayag ni Karla Estrada. Ilan nga sa mga naging komento ng KathNiel fans dito. Thank you po, KathNiel forever. Isa pa sa nagkomento, ani ng netizen. KathNiel hanggang dulo, Cristy Fermin, sagot. Ani pa ng isa, dito mo talaga masasabi na grabe yung nagmamahal sa KathNiel fandom. Sobra-sobra, grabing magmahal ang KathNiel fans, walang iwanan hanggang dulo. Ani pa ng isang tagahanga at supporter ng KathNiel, naiiyak na ako. Ako yung nasasaktan sa inyong dalawa. As a fan of Kathryn, since it might be you Batang Shelo. Keep going, strong please, KathNiel. Thank you po, KathNiel. Makakapag-isip na ako ng matino. Ilang araw nang sira ang mood ko, pero naniniwala pa rin ako na walang katotohanan lahat ng nababasa ko.